nilinisan ni isa Mrs. Kasi may mga nasira na berries. Ayan. Tapos papamigay natin sa mga relatives natin. Kasi hindi siya maganda pambenta dahil nga sa uh, nasira ng ulan yung iba, may mga damage. Hmm. Pero pwede pa rin pambenta sana, kaya lang Uh, dalawang puno lang yung pinagharbesan niyan nasa sampung kilo uh, syempre malaki din yung pamilya natin papamigay natin sa mga relatives natin busy busy si misis <laughs> mag <laughs> magtanggal ng mga kwan uh, nag na berries Ayan. pero tuwan tuwa yan kasi na Siyempre, pagka may na-harvest, eh, kahit sino naman, di ba? Pagka may mga naharvest harvest tayo, masaya na tayo. Dun sa ibang variety natin, nasira. Kaya yung atos lang ang kwan, ang nakasurvive. Kasi nga, mabilis siya mahinog. Ayan kaya yan lang yung kwan yung nakasurvive yung iba kasi uh, umaabot ng kwan ay eh, 115 days pagka pinatagal pa yon talagang masisira na kasi diretso na yung ulan eto may medyo sumasabay dito mas matagal lang siguro ng one week ang kwan ang harvest nya pero lusot nakalusot si ano si Taldon gagawan ko ng video yon pagka pipitasin ko na uh, merong darating na kwan na relatives natin galing galing abroad uh, relega, re regalo natin yon uh, yung natirang bunga na yon etong atos na to may natira pa dun na limang bunch malalaki uh, nakabalot na uh, tapos yung tal dun re regalo natin pagdating niya. energetic si misis <laughs> ayan ano pala uh, meron akong ipopruning next month August mga second week ng August uh, abangan nyo uh, maganda yon kasi uh, ipapakita ko doon kung paano mag ng spur proning, tsaka cane Meron meron akong dalawang vine dito sa tabi lang ng bahay namin uh, yung preyo brasini maganda yun sa ano eh sa cane pruning tapos yung uh, libya naman maganda sa spur pruning ayun uh, abangan nyo papakita ko sa inyo next na next na gagawa ko ng video sa next month August second week ng August Ayan nga pala sa mga hindi pa subscribe sa channel natin uh, mag magsubscribe din kayo para kwan, masubaybayan nyo yung mga gagawin kong video uh, baka makapulot kayo ng kaalaman o mga idea doon um, di maganda din yun para sa inyo di ba